Gustong-gusto niya yung ano, nakikita yung lumilipad na ano, oh. Lumilipad yung mga dahon. <laughs> Tawang-tawa. Ala, sige.
Tawa siya.
Tawang-tawa siya sa ano eh. Ano yan, nak? Ah, ah, tawang-tawa yan eh. <laughs> Ano yan? Ah.
Hindi ko nakangirot.
Oh.
Tawang-tawa yan na bata na yan, ah.
Eto, hindi na yata tinaas yun to.
Ah, Johan. Oh, oh, tinitingnan niya yung mga dahon, oh. Oh. <laughs> Tignan mo, tawang-tawa siya. <laughs>
Basta nagagalawan yung mga dahon.
Nanggigigil eh.
Ito, gigil na gigil ito kay Ethan.
Oh, naiinis siya kay Ethan.
Si Ethan ay naawa sa kanya. Pinasigawan niya si Ethan.
Wait lang, wait lang anak. Si, si Johan, oh. Ano? Ay, ano?
Mag-aaral na yan sa next year.
Next year.
No.
Hmm.
Saan mo papag-aralin yan?
Ay, apat na taon yun kaya, ngayon.
Oo, saan mo papag-aralin yan?
Diyan lang sa Madapdap.
Doon sa ano, elementary?
May ano ba doon? Daycare pa lang yan eh.
Doon sa may ano, kung saan nag-aaral si Kirby. Yung apat na taon siya.
Saan yun?
Daycare.
Hindi, sa Madapdap. Doon sa ano, ba to? Yung diretso na yon yung sa school ng ano, ng Olvera, yung kabilang daan na gano'n, sa may ano ng Aquabet. Diyan, sa may kanto.